Kumusta na imong baboy, te?
Aw, naanak nahadlok naman ko kay wa naman anak.
Magandang araw po, mga ka-DHB. Welcome back po sa ating YouTube channel, ang DECAL HB channel. So ngayong araw na to, mga ka-DHB, isi-share po natin sa inyo ang baboy na nahihirapang mag-labor, mga ka-DHB. Kaya minabuti natin puntahan si ate dahil nag-aalala na si ate sa kanyang inahing baboy dahil matagal daw po ang interval at matagal po ang labas ng mga biik. Ayan, sa una-una natin ginagawa dyan, mga ka-DHB, ay pinapalabas po muna ni ka-DHB ang kanyang mga gatas. Palalabasan po na muna natin ang kanyang mga gatas para po sumabog yung sarili niyang oxytocin sa katawan, mga ka-DHB. Para magsisilabas yung mga biik na niya, mga ka-DHB po, ano. Kanang, tawag oxytocin.
May pugsit oy.
Oxytocin. Ang purpose na oxytocin niya mabuto sulod. Karon manggawas ang baktin.
Ah, mao.
Duha ka buok.
Naa na kay duha.
Kaya na kog na apektuhan sa mga linog-linog ba.
Naagi patay pag bawas ba pag bawas.
Sa pila ka minuto ang interval? Sa oras?
Ay, alas 3 nagsugod ni siya katong patay. Nga nigawas.
Napakaon nimo ni gahapon, no? Sa hapon.
O gapos.
Ah, dapat pa rin nagipakaon.
Gamay ra gali. Ah, gamay ra man iyang gikaon.
Sige lang, bisita lang sa tanan. Pagawas sa gid sa tanan tiki.
Ah.
Na, eh para
Wala na dire siya.
Manggawas man yung baktin.
Pugsit kayo iyang gatas. Eh, dili pa pwede pa Dili pa patotyo lang kuan.
Mao man gud na isa sa maka Pwede, katong duha patutuya.
Mao.
Kay para ang colostrum ba.
No?
Sige, patutuya na na kay para ma ayang pong gatas manggawas kini colostrum gud ni.
Gunay nanggawas bitaw ganina be, ang bisan isa ka nang isa ko patutoy.
Ayan po, kung napapansin nyo sa ating mga ginagawa po dyan, mga ka-DHB, ay pinipisil po natin yung kanyang mga dudo para magsilabasan yung kanyang mga gatas dahil baka doon din po ang naging dahilan, no, na nahihirapan siyang mag-ire sa kanyang mga biik. Ayan. Talagang pinipisil lang natin para magsisilabas yung mga gatas niya. At nanghihinayang din po tayo dahil ang unang-unang gatas po ng nagli-labor na inahing baboy ay iyon po yung tinatawag na colostrum po, ano, mga ka-DHB. Importante po yung colostrum dahil yan po ang colostrum ay yun po yung antibodies na ini-intake ng ating mga biik o mga pinakaunang proteksyon ng kanilang katawan ng mga biik natin, mga ka-DHB.
Dito naman ay nagpapatulong yung ating customer na si Ate Jean na talian daw po yung mga pusod ng kanyang mga biik dahil nagkakabuhol-buhol po ano, at putulan po natin yung kanyang pusod. Pasensya na po kayo at hindi makikita sa video kung paano natin tinalian yung pusod ng mga biik at paano natin pinutol yung mga pusod ng mga biik. Tatalian po talaga natin yung mga pusod bago natin putulin dahil para makaiwas po tayo doon sa mga hemorrhage na mangyayari doon sa sugat ng pusod ng mga biik po ano, at magkaroon ng bacterial o bakterya na papasok doon sa mga sugat na ng pusod ng mga biik. Kaya ayan, tinulungan natin si Ate Jane na talian yung pusod ng dalawang biik niya. At pagdating natin dyan at na talagang umabot na ng halos 40 minutes, eh, hindi pa po talaga lumabas yung kasunod na mga biik. Kaya minabuti natin na dukutin po natin mamaya-maya ang mga biik na nasa loob pa po ng sinapupunan ng kanyang inahing baboy. At ayan, pumwesto na po si KDHB para simulan na po ang pagdukot ng kanyang mga hindi pa lumalabas na mga biik. Ayan, panoorin nyo lang po ang video mga ka-DHB. At sa mga nagtatanong po kung nakakaapekto po ba ang lindol doon sa mga inahing baboy na nagbubuntis o nakakaapekto doon sa mga biik sa loob ng tiyan na mga inahing baboy na nagbubuntis. Disclaimer lang po mga ka-DHB, ito po ay ating pong sariling karanasan at sarili nating kaalaman po mga ka-DHB dahil hindi naman po talaga tayo yung eksperto o doktor sa mga baboy mga ka-DHB. Ito po ay sarili nating karanasan mga ka-DHB. Sa paniniwala po ng ating mga nakakatanda dito sa pag-aalaga po ng mga inahing baboy o yung mga baboy na dumaan sa lindol, o dahil dumaan po ang linggo dito na napakaraming lindol at napakalakas na mga lindol. Ang pinakamalakas ay 7.5 at ang kanyang mga aftershock ay hindi bumababa ng 5, magnitude 5, at nagkaroon pa ito ng mga aftershock na 1,000 plus na aftershock po mga ka-DHB, no? So pwedeng makakaapekto po ito sa mga nagbubuntis nating mga alagang hayop o baboy mga ka-DHB, na lalong-lalo na yung malapit ng mga anak at magbubuntis pa lang mga ka-DHB. So paano ba natin dito sinusolusyonan kapag meron pong mga ganyan at gusto nating hindi ma-stress yung ating baboy? So ang ginagawa po namin dito mga ka-DHB sa local o sa mga backyard hog raiser ay pinapaliguan po namin ng suka, o yung iba pinapainom ng suka, o yung iba ay pinapainom na may tubig na may asukal. Yung pong pangalis ng kanilang mga stress.
Pero may pero mga ka-DHB, hindi po natin 100% na yun po talaga ay nakakatulong na maiwasan yung pagiging ma-stress yung ating mga alagang inahing baboy na nagbubuntis po. Ano, ito po ay sarili namin ditong mga experience mga ka-DHB. Sinishare lang po natin sa inyo, baka po dumaan din po kayo sa mga ganitong mga sitwasyon sa inyong mga alagang inahing baboy. Pwede rin naman po tayo maghanda ng mga powder mga ka-DHB na wala pong halong mga antibiotic mga ka-DHB na pwedeng magpaalis ng mga stress sa ating baboy pag dumating po yung panahon o yung mga kalamidad na kagaya ng lindol mga ka-DHB, at para hindi sila magaanong ma-stress kagaya ng na-experience namin dito na 1,000 plus na aftershock. Pwedeng maapektuhan din po talaga ang mga alaga naming mga hayop na buntis po mga ka-DHB. Kaya itong baboy na ito mga ka-DHB, ang unang lumabas sa kanya ay parang yung nangingitim na at sunog na ng mga biik o hindi na buo ng mga biik mga ka-DHB. Pero sa awa ng Diyos mga ka-DHB, meron pa namang nabubuhay sa loob ng sinapupunan ng inang baboy na ito mga ka-DHB. Kung ma-experience nyo po mga ka-DHB na ganito ang mga, ganyan po ang mga magiging sitwasyon na may lindol na baan sa inyo mga ka-DHB, pwede nyo rin pong gayahin yung pong ginagawa namin na kapag may lindol, pupuntahan po si inahing baboy na buntis, painumin po namin ng suka or asukal mga ka-DHB, o paliliguan namin ng suka. Sa paniniwala po ng mga nakakatanda na nakakaalis po yan ng stress sa mga hayop o mawawala yung parang lagnat ng mga hayop para hindi po sila magdalang lagnat dun sa ilalim ng kanilang katawan. So ang sagot ko po doon sa kung nakakaapekto po yung lindol po sa mga nagbubuntis na mga inahing baboy o mga dumalagang baboy ay 50-50 chances po na magkakaroon po talaga ng stress ang ating mga inahing baboy na nagbubuntis at pwede pong maapektuhan yung kanyang mga biik. At ang ating magiging solusyon lang po mga ka-DHB, pwede nyo pong gayahin yung pong ginagawa namin dito sa aming mga ka-backyard o mga nag-aalaga ng baboy na paliliguan natin ng suka o paiinumin natin ng suka o paiinumin natin ng tubig na may asukal.
Ayan, panoorin nyo po ang pagdukot ni Ka-DHB ng mga biik doon sa loob
Pagkatapos po mangyari yung mga kagaya ng lindol mga ka-DHB ng sinapupunan ng kanyang inahing, yung kanyang mama pig. Kay mama pig po, ano, ang gagawin nyo lang po na nakadisinfect yung kanyang mga kamay mga ka-DHB bago nyo po ipasok doon sa puwerta ng inahing baboy.
Siguraduhin talagang kayo po ay dudukot ng mga biik
Naka-disinfect, nag-a-alcohol po kayo at maglalagay po kayo ng pampadulas. Pwede pong gamitin ang petroleum jelly or mga BB oil or mantika mga ka-DHB para madulas po sa pagpasok ng inyong mga kamay doon sa loob. Kapag Diretso lang po ang ating pagdukot at pag may nahawakan na po tayong biik, huwag niyo pong bubunutin agad. Dahan-dahan lang po ang pagbunot ng biik mga ka-DHB, para hindi po mabigla at maputol po yung umbilical cord ng biik at mag-cause po ng bleeding doon sa loob ng umbilical cord o yung pusod na nakakabit pa po doon sa loob ng puwerta ng inahing baboy.
Ta ng inahing baboy po, ano, mga ka-DHB. At pagkalabas nung nadukot nating mga na biik mga ka-DHB, ay wag na wag po nating bubunutin kaagad yung
At dahan-dahan lang po at kusa po siyang napuputol po mga ka-DHB. No? Huwag natin pupersahin para hindi po mag-bleeding mga ka-DHB. Pagkalabas ng ating mga biik ay siguraduhin natin may nakahanda na po tayong pamunas at punasan lang po natin yung lalamunan ng mga biik dahil mayroon pa po yung mga parang nakasabit-sabit na galing doon sa loob yung kanyang hirapan pa po yung huminga. Kaya make sure lang po na nakalambitin lang po siya para lumabas doon yung butas, ang yung mga parang tubig pa po doon galing sa loob po ano. At punasan po natin yung lalamunan ng biik. Bago po tayo magtapos mga ka-DHB, make sure lang po na nakapag-subscribe na po tayo at i-like ito po itong video natin ngayon mga ka-DHB at i-share nyo po sa inyong mga kaibigan na nag-alaga din po ng mga inahing baboy. Baka po makatulong po sa kanila ang ganitong mga video para po sa experience nila na ganitong sitwasyon po ano sa kanilang mga baboy mga ka-DHB. Don't forget to subscribe and hit that notification bell para ma-update po kayo lagi sa i-upload ni DECALS HB. Sa mga pasasalamat naman dyan sa ating natulungan sa ating mga video ay pwede po kayo mag-send ng super thanks o pwede po kayo mag-join sa ating YouTube channel, sa DECALS HB channel, dahil mura lang po ang pag-join sa ating YouTube channel at special shout out po sa inyong mga gustong ipa-shout out mga ka-DHB. Kahit nagde-labor na po ang inyong mga inahing baboy, ay pwede na rin po natin bibigyan sila ng gamot mga ka-DHB para hindi po magtuloy yung lagnat ng inyong mga inahing baboy. Kahit nagde-labor pa lang po sila, pwede na po nating bigyan yan ng oxytetracycline o yung mga gamot na ginagamit nyo para pangalis ng lagnat ng inyong mga inahing baboy. O hanggang dito na lang po ang ating video at panoorin nyo po ang pag-inject o pag-IM ni ka-DHB sa kanyang inahing baboy.